Ayan, ha. Hello, Marlene, nagluluto ng kaldereta.
Huwag mo na anin, baka mabakli pa. Naku, pangit.
Wow!
Hi!
Kaldereta preparing Marlene at Rodel. Ito, nahiwa na ni Rodel yun. Hindi natin nakuha yung paghiwa ni Rodel. Nagluluto si Mayen. Ayan.
Mga social climber.
Eh, how about me?
Ayan.
Eh, ito ang donya.
O, si Tita Dors. Ito si Tita Dors. Ang donya dun sa bahay.
Ito yung aking ano ko.
Busy-busy sa pagluluto. Oh, busy-busy sa pagluluto.
Perfect!
Oo, hindi na picturean yung naglulumpia eh. Pinto, pinto, sarado sila.
Ay, hindi ako nagsasosyal. Kung ako loko, ganito talaga ako. Hindi ako
Oh, tayo kayo, tayo kayo.
Hindi ako.